Ang taong kaya maghintay hanggang dulo, ano man ang maging sitwasyon, yan yung mga tao na wasto at mayroong mabuting hangarin para sa'yo. Na-experience niyo na ba yon? Alam ko sa panahon na yun, mahirap na mahanap yan. At sinasabi nga nila na may hangganan na ang paghihintay sa isang tao. Pero kapag yung tao na yan hindi ka iniwan sa hirap at ginhawa, may label man kayo o wala, kahit alam niya nasa gitna siya ng alanganin, dahil nga puro yung pagmamahal niya para sa'yo, ipaglalaban niya yan kahit anong mangyari. Sa mundo marami tayong hinahanap, malimit tayo makatagpo ng taong nandyan kahit anong mangyari. Sinasabi nga nila na hindi na ipipilit ang pag-ibig. Hindi natin pwedeng ipilit ang isang tao na hindi talaga para sa atin. Pero ipinapakita nito na ang pagmamahal, anuman ang maging sagot at handang maghintay gaano man kahaba ang daan, sila yung mga tao maaaring hindi mo man tanggapin, pero sila yung mga tao pangmatagalan.